Ay, ibang-iba nga sa pakiramdam kapag nakakauwi ka sa sarili mong tahanan, kaya samahan niyo ako ngayong araw. Linggo nga ngayong araw, kaya samahan niyo ako na magsimba, pero tanghali na naman tayo magising dito. Kaya nga talaga grabe na ang bunganga ng aking ina.
Kaya na
Pagkatapos ko nga maghilamos dyan ay kaagad naman ako pumunta dito sa may kubo dahil nga inayos kaagad to nila Papa. Sobrang aga. Uy, talagang tanghali lang ako magising.
ga pagsing
Pagkababa ko nga dyan mga kamahalan, inutusan kaagad ako ng aking ama na magtimplang araw ng kape nila.
alas
9 nga ang aming simba pero nga ay alas 8, hindi pa ako nakakaligo.
gra
Grabing support nga talaga dito ng buong tropa ni Papa sa paggawa ng ating pahinga. Kulang pa nga yan sila mga kamahalan.
kulan kaya
Special shoutout po kay boss ninyo at kay Kuya Balo. Siyempre sa akin nag-iisang beb, nakakambal ni Papa.
at syempre nasimu
Simula nung unang araw na paggawa nito mga kamahalan at magpasa hanggang ngayon ay grabe talaga.
karaku
Kuba-kuba ka na ba kakabunot ng damo sa inyong bakuran?
tam
Tamang-tama ang product na ito para sa iyo. Ito nga pala ang tinatawag na rechargeable grass cutter.
ito ginag
Gamitan nga lang pala ito mga kamahalan ng battery.
tapos battery
Mura lang rin ito mga kamahalan at matagal mo na ito magagamit. Kung saan hindi mo na kinakailangan na gumastos pa ng krudo or gasolina dyan pang grass cut.
na
Tapos sobrang gaan lang nito gamitin. Habang nag-aasikaso nga ako dyan papunta ng simbahan ay magbumisita sa atin.
habang hello at
Hello po, shoutout po sa inyo. Ito nga ang ating feed for today's video. Dahil nga may ginagawa si Papa ay nagpatid muna kami dito kay Beb.
sobrang
Saya nga ng puso ko ngayon dahil nga ay makakapag-church na ulit ako. At ngayong araw nga pala ay back up tayo mga kamahalan.
at
At dito nga ay tuloy-tuloy na yung program. Tapos dyan ay nag-preach na lang si Pastor.
at dar
Dahil nga wala ang SKC teacher ng mga bata ay naandito kami para kami naman ang magturo muna sa kanila. Ano ba naman akalang teacher ay nasa ROTC na every linggo ay hindi nakaka-attend ng church.
ipala
Share nga lang ako sa kanila dyan ng story about sa Bible.
nag-church
Tapos pinakanta ko sila, then pinasolo ng mga verse.
tapos and then
Maya-maya ay binigyan ko na sila dyan ng mga prizes.
des
Nakakatuwa nga lang talaga mga kamahalan na dati kami yung nagaganto tapos ngayon ako na yung nagaturo sa kanila.
tap
Tapos dyan isa-isa ko na silang pinarecite ng verse sa aking harapan. Maya-maya ay nagpicture taking na laang kami.
and man may
Mga natira pa nga kami dito mga lollipop kaya talaga nakita na tong batang makulit na sobrang pogi. Una nga ay nahiya pa siya dyan pero tinanggap niya rin naman.
sa
At dito nga ay uwian na.
an iniisip
Nga namin kung paano kami uuwi dahil nga ay ultimo payong wala kaming dala. Kung sinuswerte ka naman nga ngayong araw.
shout
Shoutout nga po pala kay kuya nagtitinda ng ice cream na nilibre pa ako dahil nga raw ay nanonood siya ng aking vlog. Maraming salamat po sa inyong support.
maraming
Bukod sa kanya ay yung mga anak niya ay nanonood din ng aking vlog.
Dapat hindi na lang ako nag-ganto-ganto. Hirap paglakad yan. Para akong ano, sando po, sando.
Lakad na nice.
Sando po, sando. Teresa. Hello.
Laki-laki na hakbang mo. Laki-laki mo tao. At dito nga ay sobrang bilad na bilad na kami sa init. Tapos pinagkakasya namin ang aming sarili sa isang payo.
sobrang
Sobrang hinga lang ako dyan mga kamahalan na maglakad. Buti lang nga lang talaga nakita ko yung aming kabataan. Ay kinapalan ko na yung aking mukha at nagpatid ako sa bahay dahil sobrang layo pa ng aming lalakad.
kaya.